Hi! It's eating time! Magkamay ako. Maghugas na ako ng kamay. <laughs> Parang tanga yan. Oh, lami kaayo oh. Gisugba na ako. Akala niyo ba? Mamaya ipakita ko sa inyo kung paano ko yan siya niluto. At luto na po siya, binili namin sa Lucky Plaza. Maaari nyo siyang bilhin sa Lucky Plaza, meron na po siyang luto. Kung hindi kayo mapapayagan ng mga amo nyo na magluto ng ganyan kasi smells bad. Sabi nga nila. So, ayan ako. Ayan guys, lami kaayo. Dali na mo, oy. Hala, magkamay dito. Bahala ko dyan, magkamot jud ko. Lami asa ulam. Hala, yung kanin ko, hindi siya mainit. Kunyari. Malamig yung kanin ko. Kanina pa kasi ito sa plato eh. Ang sarap. Mukbang tayo, guys. Dapat pala doon ako, oh. Kasi yung video, kita-kita yung itsura ko. Eh, dito side view, ano ba yan? Kita yung Yung green sili ko, naging matamis. Alam ko bakit. Ang sarap. Pero hindi ko siya carry. Doon tayo, oh. Lipat tayo dito, guys. Lipat tayo, eh. Yan. Parang kita niyo akong mukbang. Hindi pa naman kasi naluluto yung ano ko eh. Binignit ko. Wow! Dito ang pwesto masaya. Ah! <laughs> Ayan guys, oh, lami kaayo ba? No, grabe. Wow! Halos mainom ko na yung suka. Basta sobrang sarap. Makain ba yung ano? Alat. Lami.
Hindi ko alam yung tawag sa isda na to. Pero sa probinsya, guys, ito talaga yung paborito kong isda. Nabulad ha sa tuyo. Itong isda, hindi pa yata ako nakakain ng sabaw. Pero alam ko, sa dry fish, ito talaga paborito ko. Pinikas ang tawag nila dito. Sulik. Sarap. Wala, naubos ko talaga. Ay, babalik ako sa Lucky Plaza. Bibili ako nito ulit. Doon lang yung mabili, guys. Luto na siya. Tapos i-rep nyo lang. Kasi hindi nyo naman maubos. Bale, $1 ata siya isa. Kasi binayaran ko ng $5 eh. Tapos 5 yung nasa loob. Ang sarap. Ubos talaga ang kanin ko, guys. Ayan na ang kanin. Dami.